Luwig-luwig ano, bunso? Nando? Ayan. Yan. Yan. Hmm.
Hmm. Ah,
Ari patutoy oh. Meron pa oh. Yan, ari. Hmm. Yan. Hmm. Hmm, tutoy.
Picture mo na mamaya.
Hmm, yan. Baka malaglag ka. Ari utoy, hinog na oh. Ito ang masarap, kalutungan. Yan. Ito tutoy oh. Yan.
Aray.
Tapos pag may hihilingin kayo utoy, kayo ba nagdadasal utoy?
Oo.
Ikaw?
Tsaka ano, kakain.
Nagdadasal ka ba? Sigurado ka? Ikaw tutoy, nagdadasal? Marunong ka mag-pray? Ikaw utoy? Nagdadasal ka?
Thank you for blessing.
Dapat lagi kayo magdadasal, lalo kayong kung may hiling, kung anong gusto ninyo. Pag nagdasal kayo, lahat ay ibibigay ni God. Mm, hindi man sa ngayon, pero ibibigay. Kahit anong hilingin ninyo. Hmm, naniniwala ako dun mga kainsan. Ibibigay utoy. Oo. Basta sincere lang yung ano mo. Tapos huwag kang mandadaya. Ano sabi mo, di ba hinihiling mo ay cellphone? Sabi mo ibabagsak sa langit? Hindi. Tamo, utoy, papaliwanag ko sa iyo. Di ba hinihiling mo ay cellphone? Ang sabi mo sa akin inabagsak ay sa langit. Hindi. Ang paliwanag doon ganito, Totoy, oh. Di ba nasama ka lagi sa akin? Pag sumama ka sa akin, anong binibigay ko sa iyo?
Pera.
Oh. Di ba gumawa siya ng ano, ng paraan para magkaroon ka ng cellphone? Oh, di ba? Naintindihan mo yun? Hindi siya talaga yung parang babagsak sa harap mo, hindi. Gagawa siya ng paraan. Gagawa siya utoy ng paraan, kalabasa. Na, kumbaga para bang way na para matupad mo yung pangarap mo, ganun yun. Naintindihan mo? Sabi mo kanina, kung Anthony, babagsak ba yun sa harap ko? Hindi. Gagawa siya ng way. Yun na nga yun. Magdala kayo, tigigisa. Ilan ba kayo? Tatlo. Hmm. Dalawa. Hmm. Tatlo, aapatin ko na. Maliit-liit na rin isa. Hmm. Alam mo ba, utoy, aprobado lahat sa akin yan. Kahit maha- mahina ang ani sa palay, bigla na lang may blessing na darating. Oo, oh, basta't lahat sabi ko nga sa inyo. Maging mabait ka lang ba? Huwag kang ano, bakit hindi nangangano po sa nanay at tatay mo?
Ano nga ano ba ako?
Lagi kang mangangano po.
Huwag yung laban, marami ngayon eh ano po eh, nakikita ko yung sa iba, laban, huwag pangit yung ganun. Kung gusto mong umasinso ka sa buhay, respeto mo yung magulang mo, tutoy. Oo, totoo yun. Yung mga sinasabi ko. Kahit ano pa yung nagawang mali, magulang at magulang mo pa rin. Huwag mo itatakwil, naku po. Hindi ka magiging masaya. Kahit maging successful ka, hindi ka magiging masaya. Ah, mga kaisan, kanina ko pa po sinusundan ay ano, may nangunguha po ng ano, tawag ni po, ng mga orchids po sa niyugan. Siguro pangkain laang naman. Kaya lang ay yung mga inaalagaan nating orchids ay ano eh, kinukuha eh. Oh. Siguro pangkain. Bawal po ito eh. Ayun sa kabila mga kainsan. Oh. Yun. Nagpunta na dun oh. Yung mga kainsan. Oh. Ang daming dala. Ang mga kainsan, pagsasabihan ko na laang po. Pero ipapadala ko na po yung dala nila na bawal dito. Alam kong ibabash po ako dito eh, pero okay lang. Siguro pangkain lang. Daming dalang orchids mga kainsan eh. Pagsasabihan ko lang mga kainsan, okay lang siguro. Pagsabihan ko po. Sa ibang niyugan na lang po. Di ni inaalagaan ko po eh. Kahit aray masukal. Siguro galing po sila din sa kabilang barangay. Dito po lumusot ay. Yan sa mga bagong ginagawang bypass dyan. Ipapadala ko na lang mga kainsan yung nakuha nila. Siguro pangkain din po. Pampamilya din. Pero pagbabawalan ko na pong kuhanin. Tatanong ko rin po kung saan kanino nagpaalam po ba. Nakuha po banda po? Nagpaalam po kayo sa ano? Baka po madali kayo ng D N R. Ah, mga kaisan, may nandadapo po. Bawal po ito eh. Pambinta po ba? Baka po kayo madali. Dito po mara- lagi nasa ka po ang D N R. Baka po kayo biglang ano ba? Mahuli po. Mga taga saan po ba kayo po? Ah. Ay, ingat na lang po kayo. Gawa na dito po yung minsan inasaka po ba biglaan. Biglaan po. Tutoy parang hinog na. Iyo daw. Gusto mo ba? Ako, abot ko tutoy.
Ako na.
Ayun, abot mo pala. Hmm.
Ano ba?
Ang putik. Papaya. Ito ang masarap. Ito ang purong Tagalog. Ito ang ginagawang atsara. Dapat po ay paggagawa kayo ng atsara ay Tagalog. Para po hindi siya malabsak.
Sarap po niyan ano.
Oo, kulay dilaw to. Pag Tagalog, dilaw. Mm. Yan ang purong Tagalog. Yan nga lang ay malabsak. Mm. Madaling malanig. Pero ito po ang magandang
Yan, mga kainsan. Papaya po, kain.
masarap. Maganda to sa katawan. Aray ko. Ito yung gusto ko eh. Mas kahit maliit siya, solid naman.
Panalo.
Panalo. Hmm, naipa.
Mga kainsan, no?
Hmm. Mhm. Tuloy. Okay na pa. Oh. Tuloy. Mm. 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 Sarap ano? Tamis ano? Wala na bang kasamahan yun? Ah, mga kaisan, talbos po ng balinghoy. Totoy! Magdadala ba kayong talbos? Toy! Dadala kayong talbos, ang ganda. Yan, ari po. Talbos. Iuulam ko po ngayong hapon namin ni misis Mga bata. Halay, papanguha ko kayo. Ikaw ba dun, Del? Talbos ka rin. Totoy. Hmm, dali. Ang ganda. Umulan po ay. Porkit apat na araw na naulan. Hmm. Kaya po ang talbos at saka po pako, ursahan po ngayon. Hmm, sarap nito. Pakpak ng demonyo po kung tawagin sa amin. Gusto ba yan laman ng balinghoy? Gusto ninyo? Naulan na naman.
Pwede po ba manguha?
Oo, hala. Damihan na ninyo at para may pangulam pati yung sina Ate Manilyn at saka tatay mo. Hmm. Ganito ang gagawin ninyo. Kasama nyo ito sa routine, Sabado at Linggo. Tsaka matututo rin kayong ano, yung magtanim. Di ba yung, yung binibigay ko sa iyong binhing talong?
Tulong po ba?
Nung minsan, ay nalaglag.
Nagkamot.
Ay, wala sige. Yun nga pala nalaglag. May kuha na, kuha ka pa dun kahit sampung puno. Kuha ka lang ng sampu.
Baka magalit.
Di. Sabi may sabi ni Kuya Anthony, sampu lang. At may paparating naman ako.
Ah! Nakapulot ng pananim. Ayun na nga, nalaglag. Eh, hayaan mo na. Itinanim na rin. Ay, hayaan mo eh. Maigit, may nat maigit na patanim. Bakit? Paano ba kayo manalbos? Yung dulo lang. Eh sa amin eh, ganito kami manalbos. Okay na to. Okay na to. Yung iyo utoy. Akin na, dadagdagan ko. Ay, pagkagulang na yan. Hindi, ganito utoy. Hindi ganyan. Tuturuan kita. Ganto, ganto, ganto.
Gulang.
O, tapunin na yan, tapunin. Huwag mong tawanan utoy, tuturuan mo. Pag ang bata ay ano, tuturuan mo. Dito utoy, dito. Bata pa po si Don, si Tutoy. Tutoy, ari oh. Ari ang kinuha mo kanina. Ito. Kumbaga ay magulang na to. Kumbaga sa manok, kalas na. Ari, Tutoy ang kukunin mo. Ari, dali ka. Ito, mga bagong buso. Ito, kagaya nito Tutoy. Ito. Papanguha kita. Yan, ganito. Tamot, sariwa pa ito. Kumbaga fresh ba? Ito. Yan, itong, yan. Ito. Yung parang ang taba. Tama si Tutoy marunong na. Eh, lagi natin kasama pang nanalbos eh. Kumbaga pag Tutoy ang bata ay hindi pa marunong tuturuan. Gawa ng yan ay ano, nakikurious pa sila yan. Yan po yung mga kapitbahay namin, si Utoy. Nakikurious pa po ba sila? Basta akala nila lahat ay, oh, Tutoy. It, itatama mo lang sila, alam nila yung ano po eh. Kumbaga madali naman silang matuto. Tutoy oh. Mm. Mm, bunso. Yan si kuya meron na oh. Yan. O dali, ikaw naman. Oh, iba't iba Tutoy. Merong kinukuha talbos lang ang dulo. Tutoy, ari oh. Tutoy, kuhanin mo ari. Mm. Mm, meron dahon lang. O Tutoy. Yan. Hanggang tatlo lang na dahon.
Ubay na anin.
Naani na ito. Ito eh. Yan, tatlo. Yan. Marunong ka na. Ito pa Tutoy oh. Yan, ito pa. Hindi matutuwa ang nanay at tatay mo mamaya. Nanay mo ba yung katrabaho pa rin sa bakery? Ang papa mo, sa poultry ata ang daddy niya. Nagbabantay ba ito ng manok? Hindi. Eh, sa construction. Hmm. Sa construction pala. Si Kalbo pala ang sabi sa ano dati, ano, sa poultry, ano, dati. Nag-aalaga ng manok. Mm, yan.
Ah,
Ang dami na, ano. Dadagdagan pa natin yan. O, okay na yan. Dadagdagan pa natin. Ito, bibigay ko pa yung kalahati din eh. Marami pa rin eh. Ang tutoy, dagdag mo sa iyo. Mm, yan. Mm, tali. Meron ka magtali. Yan. Isa. Yan. Isa pa tutoy. Marunong na pala eh. Ito nang gagawin mo ito, yung Sabado at Linggo. Pag wala ka ng pasok. Video, di marunong na siya manggulay. Ano tutoy? Para may pangulam na sila. Manlilimas, manggugulay. Mm. Tsaka pako. Yan tutoy, dala. Ah, mga kaisan, tinabunan ko muna yung aking mga ibibilad po. Wow, parang uulan ng todo po ay kakaon po ako ng ano, banig. Yan tutoy, masarap yan, katmon. Madalang nang may ganyan ngayon. Karmon, katmon. Toy, masarap yan. Ayos na, ano daw? Buksan mo daw ito yung isa, sarap niyan. Yung malaki. Yung dali. Sarap niyan.
Ang dumi na pati ng damit mo, putang-puta. Yari ka sa nanay mo.
Hindi po, mabait po mama ko.
Ah, hambog. <laughs> Ikaw pala pinapalo sa tuko na.
Dali. Hindi. Kurot. Mm. Mabait ang nanay niya. Ay, ah. Dapat ay hindi puti ang suot mo sa bukid. Wala ka bang ibang damit?
Wala po.
Yan. Meron mga damit yung ano ah. Yung mga pinagliitan. Ito mga kaysa ng katmon. Oh. Mm. Yan. Oh, kain ito yun.
Ng lake.
Oh, ito kain. Mm. May pumunta dito, akala nila ay prutas ng ano, ang tawag ng alien. Mm. Baka kayo matutoy. Tapos titikman mo kung ano talagang lasa ha. Kung ano talagang nalalasahan mo. Ito yung talagang ano ha. Aba, pagkakaganit. Mm. Kung ano talaga yung pakilasa mo. Mm. Da, bata ay hindi nagsisinungaling ay. Iyo.
Asim. Hambog.
Asim.
<laughs> Sobrang asim ano.
Asim.
Ikaw toy.
Yung po, maasim.
Sobrang asim ano. Ay tara na. Pangsigang yan ay. Sabi ko nga sa'yo, yung bata hindi nagsisinungaling eh. Ah, mga kaisan, hindi ko na po inaabot yung ating uh, bisita. May bisita po tayo kaninang anim. Mga taga Las Piñas po. Wala na. Nakaalis na mga kaisan. Kaalis lang. Nagluto po sila dun. May mga dalang pagkain. Ah, mga kaisan. Yeah, nakapangguloy na po. Baka po bukas sa amin lulutuin o sa makalwa. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At uh, ingat po lagi. At uh, maraming maraming salamat ulit mga kaisan. Yan. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.